Hapon, magluluto po ako ngayon ng manok na may papaya sinabawan para sa aming ulam ngayong tanghali. And guys, ang dami, daming bata dito sa amin. Tingnan mo yun, guys. Guys, dito sa bahay yung mga bata, oh. Say hello, hello. Hello, say hello. Sabi hello po.
Hello.
Hello po. Sabi hello po.
Hello po.
Lucas, sabi hello po.
Hello.
Magagalit yung mga bata, oh. Ito, pero gustong-gusto na dito sa bahay. Siguro dito sa bahay may anting-anting, joke lang. Guys, a small amount of oil. Guys, yung luya, ginger, bawang, sibuyas. Guys, takpan natin. Pag medyo okay-okay na, lagyan natin yan ng tubig. Water. Takpan natin, guys. Mahulog ko dyan. Buba. Buba, buba, buba. Ano na to, guys, ang lola nila, guys. Be! Oh, ayan, ayan, ayan. <laughs> Guys, ayan. So, i-add natin, guys, yung ano, papaya. Mamaya, guys, lagyan natin yan ng tubig. Kasi yan na yung manok at saka yung papaya. Lagyan natin ng water. Daming tubig, guys. So, lumalangoy yung ano, manok saka yung papaya. <laughs> Naglangoy! Takpan natin, guys, para pag kumulo, lalagyan na natin yan ng asin, bitsin. Wala yung dalawang bata ng kanilang lola. Kasi wala yun, ano, mama, nasa hiwalay na. So, yung lola yung nag-aalaga. Sobrang kulit. Sili. Ako sa taas, kukuha ako ng tanglad. Tanglad. Yung mga tanim ko dito, guys. Kukuha tayo dito. Guys. Baba na ako, guys. Ay, yung mga tanim ko, guys. Pero guys, lalagay ko, guys, yung ano. Ay. Luto na po, guys. Kakain na kami, guys.